So what's up mga kaibigan? Update, update lang tayo. Short ano lang to, short video lang to mga kaibigan. Ano lang, medyo matatagal lang pa ako bago mag bago mag-upload ng next video natin dahil nga may mga tinatapos pa akong mga calling card.
¿Otra vez? Sí, alcalde que sí. Y levanta la más
Eh medyo marami rin ito, mga uh, five hundred pieces transparent calling card. Eh medyo matagal din gawin yun. Matrabaho. Kung iba-vlog ko, tapos mag-edit pa ng video, matagal. Kasi abot pa ako mga three, ang pag-edit ng video, mga nasa three days bago matapos. Oh.
Cogiendo agua.
Mabilis lang naman na video. Ito nga na.
Eso es.
Ito nga pala, tawag dito, die cut, um, die cutter. Sa mga di pa nakakaalam. Ito yung ginagamit sa mga P V C I D, <clears throat> sa mga calling card. Ito yung mga ginagamit. Hindi lang naman, ipapasok mo lang naman yung tulad nito. Ito isang piraso na lang. Oh. Kunyari, ganyan.
¿Quieres seguir comiendo la fiesta?
Papasok mo lang naman yan ng ganyan. Tapos kakat mo na ng ganyan. So, ganito siya. So, ito na ngayon yung ano, A T M size. Tapos ito, nakakat na rin yung ano ko na ginagamit natin sa transparent, transparent calling card. No? Papatong mo lang ng ganyan yan. Tapos papasada mo sa laminate, hot, hot laminate. Ang temperature na ginagamit ko dito, ah, uh, one eighty. Ginagamit ako one eighty degrees Celsius yung ano, yung temperature niya. No? Tapos okay na yun, babalatan mo na lang naman. So ganun, ah, yung update ay sa mga video tutorial, medyo matatagal pa ako bago matapos yung mga eto. Meron pa kasi mga ibang next project na mabibigat. Matagal din bago matapos. Actually, meron na akong isang dapat na i-content yung paggawa ng Anong tawag kasi doon? Yung paggawa ng hang tag. Customized hang tag. Kunyari, thank you for coming, gano'n. Meron na ako mga na- na-shoot na video, kaya lang hindi ko pa na-edit. Kasi nga dumating tong five hundred pieces na transparent calling card. Meron pa nga akong ipiprint. Hindi ko pa napiprint yung iba. So tatapusin ko muna to bago ko makapag-vlog ulit ng transparent calling card. Pero iba-vlog ko to. Iba-vlog natin tong transparent calling card na to kung paano gumawa. Saka kung paano maiiwasan yung mga ibang damage na lumilitaw sa mga ganito. Kasi medyo sensitive to. Minsan nagkakaroon ng parang cloud-cloud na puti-puti sa loob. Yun. So yun, tuturo natin paano maiiwasan yun. So, ganon. Ah, uh, abangan nyo na lang. Nga pala, yung update din sa ano, yung sa nahack kong F B page. Actually, personal account ko yung nahack. Tapos na-recover ko lang yung personal account. Kaya lang hindi na ako admin ng Facebook page ko dahil nga naalis na ako. Tinanggal ako nung hacker. So ngayon, walang may-ari nung Zabtech na F B page. Ibig sabihin, naka-float lang siya. Nire-recover ko. Pero, ang lumilitaw kay Facebook, pag kine-claim ko na ngayon yung Facebook page na Zabtech, nagkakaroon siya ng error na invalid parameter. Parang, parang nasa Facebook na yung problema na di na rin nila alam kung paano nangyari na walang admin yung isang account o yung Facebook page, no? Wala siyang account. Pero kung titignan mo sa payment ko, sa payment method dito sa sa personal profile ko, andun yung Zabtech. Naka-payment sa akin yun, payment uh, method niya, yung payment account nasa akin. Kaya lang hindi ko na ma-recover. So, yun. Uh, meron na rin tayong bagong F B page. Ayun nga yung L S X P Solutions. So, dun na lang kayo mag-message sa mga ibang client ko. No? Tapos nga pala, paki-ano na rin, paki like and follow na rin yung bagong F B page natin, no? Kasi Ang hirap yung ano, ang hirap yung ang konti pa lang ng reach mo. No? Hindi tulad nung nasa zabtech pa ako, yung zabtech yung gamit ko. Wide reach na yon, kahit ganun yung followers nun, nasa four hundred plus. Pero yung reach nun, umaabot na ng Manila yon kasi may mga client na akong umu-order na galing Manila. Na kinokontak ako doon sa zabtech page na yon. Uh, meron din yung recently na, alam ko yung meron din mga nag-inquire doon yung sa mga A T M skin cover. Yung mga nag-inquire doon, Manila. So, pati actually ito, ang alam ko, yung client na to, sa zabtech galing to eh. Zabtech page. Siya nag-inquire dito eh. Tapos ngayon, wala na yung zabtech page. Kaya nagtaka ako sa client na to, direct, diretso siya nag-email sa akin na nagpapagawa siya ng calling card. Siguro napansin niya, hindi nasisin yung sa zabtech page. Kaya di, diretso siyang nag-email na lang sa akin na nagpapagawa ng transparent calling card. Kasi ang alam ko talaga sa ano to eh. Sa zabtech page siya nag-email, nagme-message nun eh. Hindi niya ako kinausap dito last year. Kasi last year pa tong client na to, nagpagawa to dati mga around August twenty twenty-three. Tapos nagpagawa ulit ngayon ng five hundred pieces ulit. Siguro naubos na yung last year nila. So ito naman yung year na twenty twenty-four, napapagawa sila. So yun, marami akong client na nawala niyan sigurado kasi doon sila nagme-message sa zabtech page. No? Kaya ang hirap ng, medyo nahihirapan akong bawiin kasi nga wala pang reach yung bagong page natin na L S, L S X P Solutions. No. Sana mag-like kayo doon, mag-follow para mas lumaki yung reach. No. Kasi parang networking yan eh. So, ganun siya. So, susunod na vlog, gawin natin yung transparent calling card, yung hang tag, pati yung isang mabigat na project ko ngayon, yung reflectorized sticker. Meron akong gagawin sa, sa isang subdivision. Ang sukat nun, three feet by six feet. So, banner, banner type na uh, reflectorized signage. So, yun, iba-vlog din natin yun this coming week. No? Tatapusin natin hanggang next next week ganyan. No?
So yun, anong oras na? one forty-four na, mag-aalas dos na ng madaling araw. So yun, uh, marami pa tayong gagawin. Maglalaminate pa ako nito. Tapos magpe-print pa ako. So, medyo matatagalan yung next vlog natin, no? Um, kaya update-update lang muna ngayon. So yun, uh, hanggang sa susunod, ito muli ang, actually hindi na zabtech tatawagin natin yan. Ano na? Hindi ko pa alam. <laughs> Siguro malamang yung L S X P. No? L S X P solution. So muli, uh, susunod na lang. Paalam.